Hello guys, good morning. Welcome back sa KINO'S Workz. Medyo matagal-tagal din hindi nakapag-upload, kaya ngayon mag-upload tayo. So linggo nga ngayon, walang trabaho. Na bumili ako ng side mirror ng motor. Bali lalagyan ko ng side mirror yung motor kasi basag na siya. So, bali ito yung motor, yung TMX, yung ginagamit kong motor. Okay pa naman to, kaya lang itong isa basag na. Baka masita tayo. Kaya palitan natin. Papalitan ko siya. Wala kasing gaanong trabaho, kaya tahimik. Ito pala, pakita ko lang din yung bagong ginagawa namin na self-loading ulit. Bali pangalawa na yan. Pero hindi pa tapos yan. Yan siya. Bali marami pa yung gagawin. Pero medyo mahaba ito. Yun ang gagawin, maglalagay ng paa dito para may ano siya, suporta. Tapos ito namang isa, itong pressure van, bukas yan, ipupull out, lilinis-linisan na lang, oh. Kasi change oil ko na yan doon sa makina niya. Tapos napalamig na namin yung pressure. So bali yan lang naman. Magkakabit muna ako ng side mirror. Pagtapos ko ng kabit ng side mirror dito, at maglalaba naman ako. So ayan na guys, oh. Naikabit ko na. Tapos ito naman ay itatabi ko muna kasi siyempre kung may basagan, may pang emergency. Tapos maglalaba na ako. Sabay ligo na. So ganun lang guys, maglaba muna ako tapos maliligo para makapaghiga-higa. So ayan na guys, oh. Sinampay ko na yung nilabhan ko. Oo. Nakaligo na rin ako. So ano pang gagawin kundi maghiga-higa, magpahinga. Oh, ayan na. Matutulog. Higa-higa habang, pero basa pa yung buhok. Nakaligo na rin.
So, ganoon lang guys. Pahinga muna ako kasi bukas may pull out kami. Yun oh. Reserva na yan. Ito. Pull out namin yan. Siyempre, kailangan bantayan yan. Baka merong ituro pa yung may-ari. Tapos linis-linis. Kaya mag-ano muna tayo. Relax. Mag-ipon ng lakas para bukas. So, maraming maraming salamat guys.